Yan guys, wala na kaming gasol.
Organic. Dito na kami sa organic.
Sa kahoy na kami nagluto. Ano luto mo, mami? Buksan mo nga, kabit.
Ang aking lulutuin ay magsabaw ko og
Sabaw daw pala siya ng baka.
palaka.
Buksan mo.
Wala pa, mabukaw.
Yung kumukulo na.
Pagtakog kay, di ba? Oh, ano ko na?
Ah, kulo na.
Yeah.
Di ba dumating yung aming black dog, kaya black caldero muna. Black caldero muna aming gamit. Pagka dumating yung black dog, black dog na ang gagamitin namin.
Pagkagunod, bayag. Puro unod, may bukog.
Kaya black caldero muna ang gamit namin.
Nainit ba ni? Ang init.
Gamay ra kahoy. Eh.
Ha? Parang dali ang luto.